Guys, alam nyo ba dito sa lungsod ng Zamboanga Sibugay ay meron isang barangay na matatagpuan sa isla? At ito ang tinatawag na Barangay Galas. Matatagpuan din dito guys sa Olutanga. So ngayon ipapakita ko sa inyo kung anong meron mismo dito sa barangay na to guys. So dito mismo guys, dito mismo na kung saan nandirito ako, makikita natin ang yan, Olutang, I mean, yan, yung kabila na yan, Olutanga yan guys. So para makapunta ka dito, malamang kailangan mong sumakay muna ng bangka. So yan, yan yung island ng ano, yan yung isla, I mean, yan yung isla ng Olutanga. Yan. Ito naman ang Galas, Barangay Galas. Galas Island, kumbaga. So ayon sa <clears throat> census guys, mahigit or kumulang 2,000 na katao lamang ang naninirahan sa mismong barangay na to. So ayon sa mga tao dito na tinanong ko kanina, ang mostly sa mga naninirahan dito guys ay Bisaya. Guys, alam nyo ba, buong buhay ko, ngayon ko lang nalaman na pwede palang kainin yung ganitong klase ng ano, crab. You know? Matagal ko na ito nakikita eh. Pero ngayon ko lang nalaman na dito pala sa lugar na to ay kinakain nila yung ganitong klase ng crab. You know? Hindi ko alam kung anong tawag dito. Agokoy. Agokoy. Agokoy tawag dito sa inyo, sa kanila guys. You know? Pampatigas daw. Lulutuin niya nila mamaya guys. Papakita ko sa inyo. So guys, ayon kay kuya, yung mga tao daw na hindi na makakaanak, kapag kakakain nito ay makakaanak na. So ewan ko kung totoo. Sa mga hindi pwedeng makaanak diyan, ito, baka ito na yung sagot. Kumain kayo. Kumain kayo nito. <clears throat> So sa mga kalalakihan guys, kapag kakakain daw kayo nito, halimbawa hindi na kayo tinitigasan, kapag kakakain kayo nito, titigas yung sa inyo. So mamaya guys, lulutuin na yan. Ipapakita ko sa inyo kung paano nila kainin tong crab na mismo hinuli nila kanina mismo dun. You know. So let's go, let's go, let's go. So ngayon guys, ito niluluto na siya.
Dito ko lang nalaman na pwede pala yung kainin yung ganyang klaseng ano.
Masarap, masarap to.
Pagong. Ah, pwede pala kainin. Wow. Nakikita ko lang yan siya sa labas ng bahay.
Ano to? Ano to? Pang fertile to.
Wow, pang Peter, no?
Oo. Di pang fertile ba? Yung ano, yung hindi makaanak.
Ah, may benefits pala kapag kakain ka ng ganyan.
May benefits, oh.
So pag sa lalaki, anong benefits?
The same lang.
Makakaanak kapag kakain yan.
Dapat na pag mag-asawa, dapat dalawa sila magkain ito. Pag gusto sila makaanak.
Kapag halimbawa di makakaanak, no? Pagkakain yan, magkakaano. Oh, yun guys. Sarap ya.
Sarap.
Boss, sarap boss. Sarap, boss. Kakaanak ka na niyan. <laughs> So guys, ayon kay kuya, yung mga tao daw na hindi na makakaanak, kapag kakakain nito ay makakaanak na. So ewan ko kung totoo. Sa mga hindi pwedeng makaanak dyan, ito, baka ito na yung sagot. Kumain ka na ito.